Boss, Jojo. Boss, idol, mabuhay ka. Okay, Sir Gerald, magandang umaga. Sir, yung ating event po ngayon, ano, nabasa ko sa dulo, pagpasok ko pa lang, trabaho para kay Juana. Pero hindi lang pala trabaho para kay Juana to, negosyo na rin po. Proyekto po ba ito ng ating DOLE?
Tama po. Ito pong event natin ngayon, sir, ay in partnership po ito with the LGU of Pasay and PESO Office ng Pasay and DOLE po, no? DOLE Makati Pasay Field Office in particular. Ang event po na ito ay mega job fair, pero meron po tayong kasamang livelihood awarding at tupad orientation. So magkasama na po dito yung tatlong programa po ng DOLE.
Ng DOLE.
Oo.
Ngayon, itong sinasabing wag na tayo muna sa trabaho para kay Juana, madali lang yun, mag-a-apply sila. Itong sa livelihood, ano po ang dapat na requirements at kailangan isumite nila para maging qualified sila dito sa sinasabi negosyo para kay Juana?
Yung livelihood program po ng DOLE ay isa sa mga flagship programs po ng DOLE, no, kung saan, sir, ang DOLE po ay nagbibigay po ng grant, no, or livelihood grant in the form of mga pwedeng bigasan, pwede rin pong ibang mga nego carts, no, depende po sa pangangailangan po ng ating mga beneficiaries. Basically po, ang ating mga beneficiaries, ito po yung mga nasa disadvantage or mga nasa
Marginalized sector.
marginalized sector po, no, mga unemployed, mga walang trabaho, at mga below the poverty line po. Sila po yung ating mga binibigyan po ng mga livelihood grants po.
Oh. Sir, ito in cash or in kind yung livelihood? Kasi nga pag in cash medyo baka hindi magamit. Bigas po binibigay natin at konting pera para sa pasimulang puhunan.
Actually, sir, in kind lang po tayo, purely in kind. So kung ang kanila pong proposal, no, or ang kanila pong ni-request ay bigasan, ang ating pong binibigay ay bigasan, mga sakong bigas po, no? Pag yung Kanilang request naman po ay sari-sari store.
Sari-sari store.
So nagbibigay din po tayo ng parang mga tools and equipment at yung ibang mga raw materials para dun sa kanilang sari-sari store.
Tama po yan para masiguro na ang pera mapupunta sa negosyo, hindi para sa sugal, no?
Tama po. Oho.
Oo, kasi ganun na nangyayari nung araw, mga nakaraang nakaraan pa po, no, na yung para sa panghanap buhay livelihood program na pupunta sa iba. Ngayon, maganda po itong ginagawa natin, ano, dahil ingkay na talaga na sigurado magagamit nila sa kanilang ano, livelihood program.
Yes, sir. Tama po. Dahil ang objective po natin dito ay hindi pansamantalang ano lamang po, no, kabuhayan, kundi sustainable na livelihood po yung ating objective dito. Kaya po in 2 years, binabalikan po namin yung mga na-awardan at minomonitor po kung ito po ay buhay pa.
Kung graduate na rin sila. Kasi ito yung napuna doon sa Senado hearing, no, yung kasi marami nang tumatanggap, yung sinasabing ayuda mentality na lang nangyari, no.
Oh.
Ito yung tugon natin. Pagkatapos na ayuda at graduate na yung kanilang mga anak, ito yung tugon ng DSWD, bigyan na sila ng hanap buhay.
DOLE po, sir.
Ay, DOLE, sorry, DOLE po.
Oh.
DOLE po, opo. Ito yung tugon ng DOLE.
Yes, sir.
Okay.
Tama po.
Tama, para naman po, tuloy-tuloy na, no? Kaysa sa ano po. Sige sir, salamat po mensahe sa ating mga kababayan.
Ngayong National Women's Day po, binabati ko lamang po ang ating mga kababaihan ng isang Happy National Women's Day po.
Salamat po. Thank you.
Yan lamang po. Maraming salamat.